Hi, good morning sa okra ko. Mga tanim ko, ang dami bunga. Ito yung mga tanim ko.
Ang dami ng bunga, Ate Lani. Marami tayong pipitasin.
Ay, sarap, fresh na fresh.
Uh,
Ayan, marami na ulit. Sa mga papaya.
dito tayo sa mga papaya. Ito oh. Unang-una na to, Ate Lani. Ang laki ng bunga.
Charan!
Ito guys, oh, ang daming bunga dito ng saging din. Ito, ang lalaki. Ayan oh. Oh, ayan, here's Ate Lani. Pumipitas na naman ang puso ng saging. <laughs> Sarap!
Buti pa yung saging may puso.
<laughs> Humugot ka na naman, Ate Lani, ha? Oh. Ayan oh, ang ganda. Ayan oh. Oh, ito pa yung isa. Pakita mo, Ate Lani. Ayan. Oh my God, ang daming bunga.
Tapos meron pa.
Oh. Tada!
Banana! Meron pa dito.
Oh, ayan pa. May nakatago pa dyan, oh.
Meron pa dyan.
Ayan, ang dami.
Ito pa.
Oh, ito pa pala.
Maraming, maraming bunga yung saging. O, diba?
Yay! Marami kang pipitasan, Ate Lani.
Yan. Mayroon pa. Mid.
Oh, ang dami mong aakyatin, Ate Lani.
Hindi ako. Hindi naman yan inaakyat ate.
<laughs> Ayan pa, oh.
<laughs> Puro tayo.
Oh, eto naman tayo ngayon sa mga, ano, talong at okra.
Ate. Ate, oh. So,
Oops. Teka, hinimas muna ni Ate Lani yung papaya para mas lumaki pa.
ipot.
<laughs> Hinimas-himas muna niya yung papaya.
Sa okra.
Okay, dito naman tayo sa okra. O, di ba tanim yan ni Lolo tsaka ni Ate Lani. Look, ang daming tanim.
Kuya Robert. Saka si Lolo.
Tsaka si Kuya Ruben din, di ba? O, ayan yung mga talong.
Tapos dito naman ka.
May bunga na ba yung ating mga talong? Napitas na yata eh.
Ang talong ni Carla.
Ah. Ayun, may mga bunga.
Talong.
Ah.
Mamimitas tayo ng talong mamaya eh.
Oh.
Kakapitas lang kahapon kaya ito. Ang talong ni Carla.
Dami.
Sili.
Oh, may sili din.
Oh. Yeah.